Hi guys! <laughs>
Wala na guys, bunga ang mangga.
Wala nang bunga guys yung mangga dito guys, yung tinatambayan namin dati oh. Ang damo guys, wala na guys. Wala na yung damo.
Saan pa sabi mo, ano,
Wala na guys na dahon.
wala nang bunga.
Yung mga wala nang bunga mga idol oh.
Maigi pa, magbita dito na lang tayo dito mayawak.
<laughs> Wala nang bunga mga idol, nauna na tayo.
Saan?
Akyatin mo.
Taon na.
Ayun oh.
Hindi ako marunong.
Doon sa dulo, sa kabila.
Wala naman din yung maaabot yan. Wala nang sigpaw.
Ayan, may kahoy oh, yan oh, yan oh.
Tingnan mo yan, oh, yung tubig, tubigan, nandyan na.
Oh, yan ang yung mga hinahanap eh. Tingnan nyo guys yung baka guys oh. Nangangayayat na dahil wala nang damo. Grabe dito pag uminit pala dito sa Batangas. Ayun, marami pala. Boy, sa, sa taas. Kailangan mayroong panungkit. Ha? Testingin ko kaya umakyat. Ah, kaibigan tayo. Ah. Shh. Huwag ka lang manunuwag. Ah, puta, nagkapula pala akong bad ng damit. <laughs> Titirayan ako dyan. Ano, try natin.
Ito na yan na. No.
Uy, yun na, yun na, yun na, yun na. <laughs> Sinasabi natin. Wala na guys, bunga guys. Ayun o. Ano, akyatin natin.
Malayo naman, di mo maaabot yan. Ang lalayo sa, ano, kung may sigpaw sara, pwede.
Sa kabila, dito bababa doon. Bakit yung bababa?